Pagbati, ako po si Archel Cruz, dalawampu't tatlong taong gulang. Ako'y lumaki at kasalukuyang naninirahan sa Poblacion Prosperidad, Agusan del Sur, isang maliit ngunit maayos na komunidad sa Mindanao. Ako ay nakapagtapos ng Batsilyer sa Edukasyong Filipino sa Pamantasang Normal ng Pilipinas, Mindanao Campus, taong dalawang libo't dalawamput dalawa. Ito ay isang yugto ng aking buhay na puno po ng pag-aaral at paglago. Nagkaroon din po ako ng pagkakataon na magtrabaho habang nag-aaral para sa board exam. Sa tulong ng Diyos, ako'y pumasa sa Board Licensure Examination for Professional Teachers. Isang tagumpay po na hindi ko po malilimutan. Sa kasalukuyan, ako'y naglilingkod bilang isang tagapagturo sa Saint Bernadette Review Center para sa mga nangangarap na maging lisensyadong guro. Ito'y isang pagkakataon po para ibahagi ang aking kaalaman at karanasan sa iba't ibang propesyon na may kinalaman sa edukasyon. Bukod po rito, mayroon din po akong ibang pinagkakaabalahan at iyon ay ang pagiging virtual assistant sa isang insurance company. Ito ay aking pinagsusumikapan bilang isang oportunidad na magkaroon ng dagdag na kita at karagdagang karanasan. Sa mga darating pang panahon, ako po ay umaasang patuloy ko pong makakamit ang aking mga pangarap at magkaroon ng mas maraming kwento na magbibigay kulay sa aking paglalakbay. Maraming salamat.